Rimatihan dito sa ating peloton, nasa harapan Tabucol. Mon Nicolas, umangat na sa kanan si Mon Nicolas.
Baka naman mabilis nga ni Diego. Roger daw.
Kaya naman.
Tapos eh,
Sige. Ayun yung malakas dyan, oh. Ayun dyan, oh. Pag ano mo pa.
Okay! Senior category tayo. Mga Marlboro Tour Legend andito. Mamaya kikilalanin natin kung sino-sino yung mga tour legend na andito. Sana lahat makilala natin. Sa nakita ko na rito si Antonio Agno, Hector Padilla, Juancho Bumagat. Sino pa ba? Otanes. Okay, so pagbalik, flag down. Okay, ito na. So, nasa harap kaagad itong si Juancho Bumagat, Otanes, Mon Nicolas, Agno, Ellen Garcia pala, si Dacayo, andito din. Cabadido. Uy. Okay! So, dito pa rin tayo sa San Vicente Bypass Road sa birthday race ni Apong Modesto Martos Senior ng San Manuel. Senior category tayo, Battle of Marlboro Tour Veterans. Magandang bakbakan to, ha. Andito na naman si Juancho Bumagat, Mon Nicolas, Danilo Tabucol. Yan yung mga magkakalaban ni Esteban Dacayo. Dito rin pala si Mananggit. So ito pala yung ating grupo. Uy, Ponsal, Otanes, Montoya, dito rin pala, ha. Marami nang kuwan, nabanat na yung grupo natin.
Dal, papitik mamaya, pabalik kami.
Hindi natin kung makakahabol pa to, mga Team Lawak, Pangasinan. Uy, meron tayo isang riders na, ay, si Sir Carino, yung naiwan dito sa likod. Okay, so abot ang tira nitong si Hector Padilla. Gusto talagang kumawala, ah. Pero hinahabol siya ni Lino Cabudol, Mon Nicolas.
Uy, bumagat ang Ponsal, Ronnie Gregorio, Mananggit, Garcia, Agustin. Uy, medyo nawatak na itong grupo. So, biglang napuputol na itong ating grupo. May apat na naiiwan dito at meron pa rin doon sa likod. Pero dinikit pa rin. Dahil yung ating grupo, walang makatakas dun sa main bunch natin. Kanina nagtangka si Hector pero inabutan pa rin. Yun oh. Hector Padilla yung nasa harapan. Nasa likod lang niya sila Baguio, Ronnie Gregorio. So may nakatakas tayong breakaway, dalawa, Esteban Dacayo and Mon Nicolas. Mon Nicolas yung nasa harapan ha. So lumamang kagad sila 100 meters dun sa peloton. Laban ng Nueva Ecija Pangasinan to ha. Esteban Dacayo ha, isang pro cyclist to.
Malayo.
Kumbaga Philippine team daw to si Sir Esteban Dacayo eh. Mon Nicolas ang nag-aari pagdating sa mga sprint, rimatian itong si Mon Nicolas. 10. Okay, so biglang dumikit. <laughs> Dumikit kagad dito ang ating peloton. Hindi pinababayaang makalayo yung dalawa, ah. Ba, kumapal pa rin, oh. Ba? Uy, itong apat. Hindi pa rin talaga makadikit itong ating apat na kuwan. Si Sir Danny Caritativo. Ay, Danny Canaway and Roland Carino. Uy, hindi pa rin inaabot tong si Dacayo and ay, ito pala si Ellen Garcia. Ellen Garcia and Baguio. Marami, Tabukol. Uy. So ito si Sunny Madriaga and Roland Carino. Uy. Uy, bumabanat na Lino Cabudol and Tabukol and si Hector Padilla. So, tumatakas tong tatlong riders from Guimba Nueva Ecija, from Urdaneta, and from Binalonan, Pangasinan. Si Tabukol yung isa, Lino Cabudol and Hector Padilla. So, lumalayo sila ng mga 70 meters doon sa ating main peloton. Okay, ito yung ating peloton, no? Tumidikit kaagad. Umangat na si Juancho Bumagat, Alfredo Ponsal. Grabe yung angatan dito, ha. Okay, inabot si Tabukol.
Oh, mga kabila na.
Ito mukhang wala makakatakas sa mga to, ha. Bad sprint yata ito. Tumakas na si Bumagat, nakipagrimatihan yung tricycle. So tumakas na si Bumagat dito. Tignan natin kung meron sumusunod sa kanya. Okay, ito si Bumagat na itong nasa breakaway, sumusunod si Kabudol. Isang Lawak Boys and si Antonio Asto.
So, tumakas na si Bumagat. Kaya natin kung makakadikit pa itong peloton natin. Ubos kung ubos din eh. Ay, mukhang malapit. Mukhang aabutan pa. Mga 80 meters lang yung lamang ni Bumagat dito. Pero ito na. Humahabol na itong ating peloton. Uy, ayun na. So, tumakas na itong si Juancho Bumagat. So, lumalamang na si Juancho Bumagat doon sa ating peloton na 100 meters. Tuluyan na kayang makakalayo ito, Marlboro Tour Legend and kumbaga, unbeatable na to ha. Itong si Juancho Bumagat. Mga kalaban niya ito, sila Hector Padilla. Meron pa tayo tatlong naghahabol dito sa likod. So, ito yung ating peloton, hatak ni Antonio Asto Cabudol. Naku, maghahabol itong mga taga-Tarlac dito ng Pangasinan. Lumalayo na ng bahagya itong si, oh! Juancho Bumagat eh, oh. So, tuluyan ng lumalayo, lumalayo, last two laps para dito kay Juancho Bumagat. Ang speed niya 49 kilometers per hour. 120 meters na ang kayang inilalamang doon sa ating peloton. Hindi kaya makakadikit yung mga Pangasinan dito? Oh, isasagad niya na hanggang dulo. Malakas talaga itong si Juancho Bumagat eh. Wala nang ngipin pero malakas pa rin. Okay. Okay, ito lang yung grupo, 120 meters na. Ito, umaangat na itong si Hector Padilla. Mukhang maghahabol na itong grupo. Check kagad itong si Cabudol. Uy, si Dumanayas, andito rin. Okay, solo breakaway, Juancho Bumagat, ang ating panalo. Yun! Ito na, rimatihan dito sa ating peloton. Nasa harapan, Tabukol. Mon Nicolas, umangat na sa kanan si Mon Nicolas, sa kaliwa naman Cabudol. Alfredo Ponzalo, mahabol pa rin. Takayo. Ayan na, Balatan, Mon Nicolas, Ronnie, yun! Woo!